Yan, magandang umaga mga kababayan, mga idol. Ngayong araw na ito mga idol, ako ay pabundok na naman mga idol at tayo naman ay mag-iintindi na naman ng ating mga alaga. At ngayong umaga nga ni mga idol, paglusong ko dito sa may kailugan na ito, ay may namataan ako na mga bata na nag ano ng buhangin ay kainitan. Sa bagay maaga pa naman at alas 8 pa lang mari. Oo nga, alas 8 pa lang ay nakita ko itong mga bata na ito mga idol. Ay napakasipag naman itong mga bata na to. Talagang nakakatuwa. At dahil sa murang edad nila, nang maliit pa lamang sila oh, ay parang nakikita ko nung kami maliliit pa at nung kami mga bata. Alam mo naman, napakasipag mga idol. At yun nga ni mga idol eh, nagtakbuhan sila mga idol. Hindi ko alam kung bakit, nahihiya siguro. Nahihiya siguro magpakita sa camera mga idol. Nahihiyang magpakita yung mga bata. Oh. <clears throat> At ngayong alas 8 pa lang mga idol ay sobrang init na rito. At yan mga idol, ito yung mga bata nasisipag ay. Tingnan naman mga idol, yung mga bata na ito nansisipag oh. Magang magay ang nansisipag. Alas 8 pala ng umaga sa kainitang ito, nandito yung mga bata na ito nagsasako ng buhangin. Oh, kita nyo naman mga idol, oh, sa murang edad nila oh. Ay grabe sisipag nitong mga bata na to. Kanino to yung buhangin? Ha? Ha? Ah, gamitin sa bahay. Ah, anong sisipag ng mga bata. Tingnan naman mga idol oh. Oh. Ay, ito. Di ba si Jerome? Nakikita niyo naman mga idol oh, mga kababayan. Dito lang ito sa kailugan ng Duyay. Oh. Kita nyo naman mga idol oh, kung inyong napapansin. Ay kainitan mga idol. At itong mga bata nga na ito ay talagang napakasipag oh. Sige ang pala nila sa buhangin, maisid lang sa sako. Ano ito, may upa? Ay, isipin nyo. Tanaw mo mga idol oh. Yung pala mga bata na ito ay inuupahan. Ay sa murang edad na yan mga idol. Kita mo naman anong init pati.
Eh, para sa akin ay napakasipag ng mga bata na yan. Pero ayos lang kasi pambaon yata nila yan sa school dahil wala naman silang pasok ngayong araw na ito. Kaya dapat sumilong kayo pag mainit. Ay, mainit. Mainit po mga idol, oh. Dito yan sa ilog ng Duyay. Yan, oh. Dito lang yan sa may katapusan ng dike. Yan, oh. Ayan, yan na nga ni, sabi ko nga ni mga idol ay lumipat sila sa Malilom at mainit. Eh, kawawa naman yung mga bata na ito. Eh, sabagay maaga pa naman at alas 8 pa lang. At <clears throat> napakatiyaga nitong mga bata na to. Ingat kayo sa ano, init. Silong kayo. Ayan, oh. At yung naiwan nga yung iba. Kita nyo naman mga idol, sa murang edad nila, eh, naghahanap buhay dito ang mga bata sa amin. Mabaon lang sa school yung hanap buhay nila, ayos na. Ano? Yun lamang po at maraming salamat po mga idol at ipagpapatuloy ko na po yung aking paglalakbay. Papunta naman tayo sa kabundukan mga idol. Tayo nga ni ay mag-iintindi na naman ang mga alaga. At nang sa ganun ay sila naman ay ating mapakain. At habang naglalakbay po nga ni ako sa daan na ito mga idol ay naisip ko hanggang dito na lang po muna yung video at mahabang lakbayin ito. Yun lamang po at maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye.